So, what's up mga kaunlad? Ayan, nandito ako ngayon sa Ambel Business Park. Ayan, kasama ko ngayon yung isa sa mga kasamahan ko dati. Ayan, dati ako nagte-training sa <laughs> E S G M M.
Oh, wow.
Ayan, isa sa mga ayan, nag-guide sa akin sa pag-worship lead. Ayan, si Brother June Pablo.
Yeah, hello sa lahat, viewing.
Ayan. Ayan.
<laughs>
Yun. So, ma so ano po Kuya Jun, yung mga ano po kasi, content ko po sa channel na ito is for self-improvement in all aspects. So, since mga music ministers po tayo, ano, ah, kuha lang po ako sa'yo ng iba pang ano, tips, no, sa pag-worship lead, sakasakali.
Wow, oh. Mhm. Tips. Naku, oo. Sabi mo nga ano na napakarami. Unang-una siyempre yung preparation of our heart.
Mm. Mm.
So importante yun ano, when we come to worship the Lord, handa ang ating puso na talagang sasamba sa ating Panginoon. Now, everything follows naman yun talaga 'pag inuna mo talaga ang Lord sa lahat ng bagay. So worship leading, hin masasabi kong hindi napakadaling, ah, task yan na ipinagkakatiwala sa atin ni Lord.
Mm.
So medyo may merong kinakailangang kaharapin ang bawat isa sa atin in preparation pa lang ano. So, what can I I ah, advice? Unang-una is prayer.
Mm.
Tapos pangalawa is talagang kinakailangan handa ka rin dun sa mga song and you need to understand kung ano yung mga inaawit mo.
Mm.
Siyempre paano mo nga naman ibibigay yan sa tao kung ikaw mismo hindi mo naiintindihan.
So, critical thinking po talaga.
So baka ilan ba sampung libo. <laughs>
<laughs> So, ah, Kuya Jun, follow-up questions. Ano po masasabi niyo sa mga ano, modern na worship songs ngayon?
Hmm.
Kasi yung iba po, minsan hindi na ako mag-mention ng mga artists, ano.
Mm. Oo, oo ko.
Yung iba kasi, hindi siya ano, eh, God-centered eh. Yung mga lyrics, mapapansin niyo, man-centered eh.
Ay, oo.
Tapos unbiblical. So, ano po yun may advice niyo sa mga nakikinig?
Ayun na nga. Oo, si yung sinabi mo na. <chuckles> Actually siyempre Christ-centered talaga.
Ayun. Mm-mm.
Yun yun kasi, eh, kanino ba natin i-o-offer ang ating worship, walang iba kundi kay Lord.
Mm-mm.
So, yung involvement with, ah, yung yung ikaw lang, hindi, eh, hindi siya hindi siya talaga kasi unang-una para kanino ba yun?
Mm-mm. Para kay Lord.
Oo, para kay Lord. So, yun lang naman siguro ang isa sa mga sikreto dun. 'Pag nakikita po natin yung songs and let us all be careful din kasi dun sa mga songs na aawitin natin.
Mm-mm.
Unang-una 'pag inawit mo yun, unang babalik sa'yo yun and it's like a mirror, magre-reflect din sa'yo yun.
Mm-mm.
So kung ano yung inaawit mo 'pag hinatid mo sa kanila, yun na rin yung ikaw o kung masama yung impression dun, so yun na rin ang ma maihahatid mo sa kanila. So might as well look for a song na talagang it speak about worshiping the Lord our God, oo.
Mm-mm.
Pero rather than that feelings and everything, medyo ina-avoid na nga yan ngayon, eh, kasi
Mm. Kasi hindi po pwede maging emosyon ano, yung ano, pagpupuri talaga.
Oo, hindi, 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 hindi. Kasi it comes out naturally 'pag na-touch tayo ng Holy Spirit.
Mm. Pero okay lang po yung i- iiyak, pero wag lang yun parang emosyon dala.
Oo, oo.
Mm.
Kasi part na rin naman kasi ng system ng ating katawan when we cry kasi unang-una nare-relieve unang-una tayo, lalo na 'pag may burden tayo.
Mm. Mm.
Hindi naman kinreate ni Lord for nothing yun, eh.
At kung umiyak ka, makikita mo na pagkatapos ng iyak mo, clear na yung eyes mo.
Mm.
At nakikita mo na everything clearly kung ano yung nasa paligid mo. And that's good.
Mm.
And hindi siya hindi siya kinakailangang i-make. Oo, yung pag-iyak or whatsoever, whatsoever, natural lang talaga.
Mm. Natural lang po talaga.
Kasi ganun talaga pag kumilos ang ang Holy Spirit sa ating buhay is talagang unang-unang tinatouch talaga yung heart natin. At doon mo makikita na ah, you're coming to worship talaga sa ating Panginoon.
So, Kuya Jun, last na lang po na tanong, ano, sa line-up, yan.
Mm.
Paano po, ah, paano po i-consider kung kailan magla-line up ng bago?
Oh!
Bukod po sa yung magpe-pray tayo, i-ask yung Holy Spirit, about technicalities po ito. Kailan po magla-line up ng bago?
Okay.
Kailan dapat yung mga revive? Kailan babalansein yun? Kasi hindi naman po pwede laging bago, di ba?
Yeah. Mm, oo, oo.
O, kailangan consider din yung congregation, makasabay.
Oo, totoo yun kasi unang-una kasi titignan natin kasi yung mga taong ikini-cater natin.
Mm-mm.
So like halimbawang may mga age na sixty na plus tapos pakakantahin mo ng youth-oriented song.
Mm. Like Planet Shakers.
So hindi hindi sila oo, hindi sila makakahabol doon. For that, kinakailangan din kasi yung communication natin para makalapit sila kay Lord is yung naiintindihan unang-una ng tao. Walang masama naman dun sa mga bagong song na naandyan. As long it comes from the heart. Yun, yun kasi yung target talaga eh.
Mm.
At kung madideliver natin at matuturo natin sa sa congregation, sa lahat ng tao na sasama sa atin ng worship, that's good.
Mm.
Oo. Pero sabi nga, kasi sa atin kasi nililimit natin yung all lineups are bago. Kasi unang-unang hirap sa in, in a few minutes, hindi mo po pwedeng i-deliver yon or maihatid yon.
Mm. Mm. Kasi hindi familiar po.
Kinakailangan mo na, na oo, hindi familiar. So, uulit at uulit-ulitin mo rin yun. So, it's good to have a new song and, and it's good to have old songs din.
Mm.
Para hindi rin lang uh, nanonood yung tao sa atin at mapawaw lang.
Mm.
Eh kasi unang-una, hindi naman talaga da, dapat yung tao or yung music na mapawaw yung mga worshiper, kundi ang, ang Lord.
Mm. Ang Lord talaga pinapriorities.
Oo, one thing kasi sabi ko nga, kahit this is the day that the Lord has made yan, the common song we sing or commercial song we sing, kung sa heart mo, eh, yun talaga ang nagsasabi at the time at kinakailangan, it will be a new song. Oo. Depende yan sa puso na lumalapit sa Panginoon. Yun.
Thank you po, Kuya Jun. <laughs> Thank you for watching this video. Goodbye and God bless.
God bless.
Bye-bye.